Alright, tapos na natin gawin yung first batch. Ayan, nag-iisang bell lang to. Tapos meron dito tatlong magneto, dalawang NMAX V1 at isang Aerox. So nilighten po natin yan mga boss at pininturahan na natin yung tatlong magneto. Ito naman, pulley at dry base. Assorted yan mga bossing. So ito ay taga rito lang sa Cabuyao, Laguna area. At ito naman, second wave as in second batch. Tapos na rin. Ito naman ay bound to Muntinlupa. Ayan yung torque drive. Kinalkal ko po yan mga boss. Hindi ako masyadong gumagawa ng torque drive, no? Sa mga nag-i-inquire sa akin, hindi po ako masyadong tumatanggap nito kasi masyadong matrabaho, matagal gawin. Ayan, buti nga isa lang yung pinadala sa akin ng aking regular na customer from Muntinlupa. Yan, tapos na. 18 pulley set ang ginawa ko sa kanya at 10 regroove ng bell. Ayan. So dito may dalawang pulley. Ito reject. Isang pang click at isang pang M3 reject. So hindi ko na ginawa yan. Ibabalik ko na lang sa nagpapagawa. So tapos na. Yung isa, Cabuyao area, at yung isa naman, Muntinlupa area. So bago ko po yan i-ship back yan, binabalot ko pa po yan. Binabalot ko para siguradong hindi magagasgas. Ito yung isang batch. Ito yung Cabuyao area lang din. Dito sa area namin. Dito sa Cabuyao. Ayan. So maraming maraming salamat mga boss sa inyong patuloy na tiwala at suporta sa aming munting shop. Ito yung ilan sa mga proseso na nakuha ng unang video. So ganyan ko po siya dinidigrihan isa-isa. Ito pulley ng Aerox. Dinidigrihan ko siya, syempre, dahan-dahan yan. Hanggang sa ma-perfect natin yung angle. Pati yung flyable ramp niya, kinakalkal ko rin po yan mga boss. So ganun katrabaho. No, tapos papadala natin ulit sa customer na nagpadala sa atin ng mga pyesa para nila, pang-swap sa mga customer nila na gusto magpakalkal at magpa-degree, magpa-regroove ng bell, magpa-lighten ng magneto. Ako po yung gumagawa para sa kanila. So kumikita ako sa kanila, kumikita rin sila sa kanilang mga pang-swap. Mas malaki po yung kinikita nila kaysa sa kinikita ko. For example, ang paggawa nila sa akin ay 100, maiswaswap po nila yon ng 200. Depende po sa presyo nila. Yun naman po ay example lang na presyo. So yun lang mga boss. Ride safe and God bless sa inyong lahat. Maraming salamat.